Yo mga katusok, mga kaespero. So pakita ko muna tong area dito, ang ganda. Yan. So lakarin natin. So may butas dito. So pwede dito matulog. Yan o. Yan. Tabi ng dagat. Patunganbeach. Yan o. Ang ganda ng rock formation. Yung tubig. Ang linaw ng tubig. Ay, ang linis. Ang ano. Kaso maalon. Oops. Yan o. Yan. Punta natin to sa kabila. Yan guys. May ano dito guys oh. Yan. Ano to, kinain ng ano to eh, para kinain ng tubig. Ayun, kaya nakaganyan yung itsura ata. Ano. Parang ano to, bato? Bato pala to. Nag-layer layer ng bato. Solid yung mga bato dito. Makikita tayo ng fossil ng crab. Ano. Yung mga katusok. Mga guys. So may parang ano dito, parang may yung ang tawag doon, may terrace na pwede ka magpasilong doon pag malakas yung ulan. Yan o. Yan. So pwede tayo diyan matulog kung malakas man yung ulan. Ito. Yan o. So pwede tayo matulog diyan kung lumakas yung ulan. Kasi ano na to eh. Para siyang pasilungan. Yan o. May isla doon sa ano, sa harap. Yan. Tapos may tubig diyan. Yan o. May tubig. Pwede yan mainom. Pwede tayo kukuha dyan ng mainom na tubig.
Ayan. So ayun na yung bangka siguro namin, yung magsusundo. Ay parang hindi, oh. Parang yan. So malaman nyo mamaya. Ayan oh. Yan yung tubig. So hindi ko na ito, ay pwede pala lapitan to. Yan oh. Oh, may tubig yan. So yun na mga katusok, mga kaespiro. So balik na ako sa area ko. So yun yung kanina oh. Pwede pasilong yan sa ilalim. Oh, yan na yung bangka. Kailangan makahanda na tayo. So yun lang mga katusok. Maraming salamat po sa panonood. At paki-subscribe sa ating munting channel. Kung may mga lakal dito ng plastic, sobrang daming plastic dito. Ayan o. Puro plastic yan lahat. Yung mineral, di ba mabenta yan? Kahit ano ata ito eh, mga dalawang dump truck pwede. Makukuha mo to. Hanggang doon pa sa unahan. Ito, puro mga plastic. Yung mga plastic, yung mga container ay sinunog namin para may ilaw kami kagabi. Ito, mga crates. Yan, mga plastic. Mga ganitong plastic ko, di ba mabenta to? Yan. Mga ganyan, no? Dami. Halos plastic yan lahat papuntahan dun. Kahit isang, ay kahit ilang truck siguro to. Yan, no? Mga ganitong plastic, oh, di ba? Mabenta to mga ganito. Ganyan, no? Oh, yan, plastic yan. Sobrang daming plastic. Yan, oh. Yung plastic yun. Yan, yung mga ano, yung pagkukunin tong mga ano, tawag ito, yung mga damo dyan. Puro plastic yan lahat. Sobrang daming plastic, mga ilang taon na yan. May mga galon. Yan. Sobrang daming plastic mga kaespiro. Mga ka-adventure, mga kagala. Yan. Ito, walang bahay dito, walang nakatira. Kasi parang ano to eh, parang parang nakulong siya ng ano, ng bundok. Yan. So inantay pa namin yung bangka. Grabe.
Ito, silipin natin dito, puro plastic to. Yan o, may balde. Yan, dami, puro plastic yan. Kahit mga 10 dump truck siguro. Kanina tatlo yan, pero estimated ko parang kahit 10 pa. Sobrang dami. Hanggang doon. Basura na to eh. Parang basura na eh. Ano ganito, di ba? Ano to eh, parang anong tawag ba to? Parang na ano to eh. Parang napadpad lang dito. Yan, mula dun sa mga beach siguro.